Hello guys! Hulaan nyo kung nasaan kami! <laughs>
Picnic kami.
Dito kami ngayon guys para mag-picnic sa Libingan ng Bayani.
Kape, sa tanghali ka.
Yan o. Kain tayo! Daan ako dito.
Uy,
<laughs> Saan pa ulit? <laughs>
parang walang ibang magsusulat ng cake, no? Parang napilitan yung susulat.
Napilitan. Yung
Parang wala siyang, parang ang tagal niya naghintay na magsusulat ng maganda, kaso wala talaga siyang cake na nagsulat.
parang napilitan.
Nag-message pa sa akin yun, eh. Hindi ko nasusulatan yung cake.
Kain tayo guys!
Alam ko po. Alam ko kay Daddy
Oh. Meron ditong cake, meron ditong pizza, oh, may manok pa, oh, may kape pa. Oh. Kain tayo.
Love Sparrow.
Kain!
Natawag.
Kain!
Kain po.
Natawag na tayo ng tulugaan.
Ciao!
Sarap matulog dito.
Hangin, oh.
Oo, pizza. Kaya hay.
Meron kami dalang barako rito, isang thermos, barakong kape. Gusto nyo inom ng kape? Barako? Dami dyan. <laughs> Okay. Kain ko na.
Oo.